Doc Willie Ong, nakakagulat ang iniwan na huling habilin. Si Doctor Willie Ong, isang kilalang doktor at social media personality na malawak na sinusundan dahil sa kanyang mga payo sa kalusugan, ay kamakailan lamang nag-iwan ng isang nakagugulat na mensahe na tila isang huling habilin. Ang nasabing pahayag ay ikinabigla ng marami sa kanyang mga taga-subaybay, lalo na't kilala si Doctor Willie sa kanyang optimismo at patuloy na paglilingkod sa publiko sa kabila ng mga personal na hamon sa kalusugan. Sa isang emosyonal na video na ibinahagi niya online, si Doctor Willie ay nagsalita tungkol sa kanyang kalagayan sa puso, partikular ang kanyang pakikipaglaban sa ischemic heart disease. Ibinahagi niya ang kanyang mga nararamdaman at mga hakbang na kanyang ginagawa upang mapanatili ang kanyang kalusugan, ngunit hindi rin niya ikinaila na may mga pagkakataon na siya ay napapaisip tungkol sa mga bagay na kanyang iiwan kung sakaling lumala ang kanyang kondisyon. Ang kanyang huling habilin, ayon sa kanyang pahayag, ay hindi lamang para sa kanyang pamilya kundi pati na rin sa kanyang milyon-milyong mga tagasunod na umaasa sa kanyang mga payo. Ipinahayag ni Doctor Willie na ang pinakamahalaga niyang habilin ay ang pagpapatuloy ng kanyang adbokasiya sa kalusugan, ang patuloy na pagbibigay ng tamang impormasyon tungkol sa kalusugan, ang pagpapalaganap ng mga tamang gawi upang maiwasan ang mga sakit, at ang pagiging handa sa oras ng mga emerhensya. Isa sa mga pinakamalalim na mensahe niya ay ang pag-ibig sa buhay, pamilya, at pag-aalaga sa sarili. Hinihikayat niya ang bawat isa na huwag balewalain ang kanilang kalusugan, lalo na sa mga oras na sila'y nakakaranas ng mga simpleng sintomas. Binibigyang diin niya na mahalaga ang maagang pagdiagnose at tamang paggamot upang maiwasan ang mas malalang kondisyon tulad ng mga sakit sa puso. Bagaman nakagugulat ang tono ng kanyang mensahe, nagpasalamat siya sa lahat ng sumusuporta sa kanya at sa kanyang mga adbokasiya. Nilinaw rin niya na siya ay patuloy na makikipaglaban at magbibigay ng kanyang serbisyo hanggat kaya. Gayunpaman, ang kanyang huling habilin ay nagsilbing paalala sa lahat ng kahalagahan ng kalusugan at kung paano ang bawat araw ay dapat ipagdiwang ng may pag-aalaga sa sarili at sa pamilya. Ang mga taga-subaybay ni Doctor Willie Ong ay nagpahayag ng kanilang suporta at pag-asa na siya ay magpatuloy sa kanyang paggaling, habang pinupuri ang kanyang katapangan sa pagbabahagi ng kanyang personal na laban.